Good morning. Mangunguha kami ng bato. Pang ano namin? Pangpain. Lah. Ayan, mangunguha kami ng bato mga master. Kasama ko yung dalawang pamangkin ni Mrs. Ayan oh. Yung kapitan namin oh. Oh, say hi to my vlog. <laughs> Ayan, alright. Mamulot muna kami mga master. Update na lang pag may mahuli. Sana merong ano.
Dali, lagay mo dito.
So yun mga master. Dating pinapanood ko lang sa YouTube yung mga ng bato para pang gawing patigas. Ngayon, pabigat. Ngayon, ginagawa na namin. Ginagawa ko na ngayon. Ano pa natin?
Ah, ito. Ito ang pain namin, bato. Kinakain ito ng isda.
<laughs> Hatak na naman, hatak na naman mga master. Shout out dyan sa mga master sa Saudi. Bisugo.
Yeah! Bisugo naman.
Ayan o, bisugo na naman.
Sarap itong pangulam.
Puro bisugo mga master.
Yun ang mga
Puro bisugo ang isda.
Lumalaban.
Yan, peace on mga master.
Tumatakbo.
Lumalaban daw. Shout out pala dyan sa mga anglers dyan sa may Palawan. Yan. At shout out dito sa taga Bacacay kay Fishing Outdoor. Yan. Sino pa yung taga Bacacay dito? Shout out sa inyo mga master.
Yan!
Bisugo na naman mga master.
Laki!
Ayan.
Shout out sa mga Bicolanong vlogger.
Oo.
Bicolanong vlogger.
Kay Fish Moto sa Catanduanes. Shout out sa iyo. Shout out din kay Master Richard Molina.
Huli na.
Sa Salamat sa Lord. Huli.
May huli na naman tayo.
May huli, may huli. Ayan o.
Kaya to ay
Bisugo.
bisugo.
Bisugo na naman mga master.
Yun oh.
Ayun o. Yun.
Oh.
Oo. Kasi ba yung tropa, ayun o.
Ano, tiki ata to eh, tiki. <laughs> Pero masarap to ihawin.
Bisugo yan.
Yung tiki.
Malaki ng bisugo to.
Ayun, bisugo mga master. Ayun oh. Masarap yan sa bawan.
Ito. Ay, thank you Lord.
Kahuli rin. Una pa lang.
Yun oh. Nakadali na naman.
Ito lang, mali. Ito lang, ano to.
Kaso lang isda. Huwag mong sabihin tumatakbo, lumalangoy. Anak naman ito.
<laughs>
Gulo ko kukambadi kong ini. Oh, bisugo naman.
<laughs>
Asas, ang laki. Mga 2 kilot, isang guhit yan.
Oo.
Oh, ang laki.
Pakawalan natin.
Dalawa-dalawa ng mayuli.
Puro sila si Bad. Ako, puro hulog. Mukha yatang, ay, tanggal.
Bato ba?
Meron. Mukha yatang hindi pa natatanggal yung balat ko sa puwit.
Ayun na, umiikot na oh. Wow, talakitok pala.
Uy, talakitok.
Ang laki.
Ayan oh. Ayan oh, nakikita nyo. Ang laki oh. Iyon oh.
Ayan na.
Ayan. Oh, laki. Wow, laki.
Uy. Ano na?
Oh, Bob, makakawala pa.
Uy, ka lang ano.
Yun oh. Guys, niyo, talakitok.
Ang laki oh. Talakitok.
Yun oh.
Thank you Lord.
Ayos na ayos oh, na ano pa na ok ok sabi niya.
Kumukukok pa.
Nandito yung talakitok.
Nandun pa yung isa, mga master.
Sa akin, marupina to. Marupina.
Talakitok din yan.
Hindi, marupina to, marupina.
Yan, para
Oh guys, oh.
Yun oh, ganda.
sinisurvey eh.
Ay, sapsap, marupina.
Marupina, oh.
Oo.
Para sapsap na malaki. Parang yan yata yung pinirito ko kagabi.
Yan, kagaya yan.
Hindi, iba yun.
Eh, tambong.
Tambong yun, tambong.
Oh.
Oo.
Alright mga master, nakatalakitok na kami.
Ah, baka tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy na mahuli namin.
Alright.
Ano kaya to? Mataas na eh. Ano? Hindi ko makita. Ay! Kanlase!
Yun oh.
Sugo yan.
Bisugo!
Bisugo. Dalawang bisugo na, nakadalawang bisugo na.
Ayun, oh. Ang laki.
Lalaki pa.
Puro pulahan huli mo ah. <laughs>
Pwede na to. No?
Oo.
Praise God.
Ayan guys, nakasibad tayo.
Sige, budbudin mo.
Oh, sige. Op. <laughs>
<laughs> Huwag mo nang palitan.
Kung kailan magbudbud ako na ha?
Huwag mo nang palitan.
O, sige. <laughs> Hindi ko muna papalitan.
Oo.
<laughs> Nakasibad eh. Papalit sana tayo ng jig eh.
Ulitin natin. Oo.
Op.
Ano? Tumatakbo.
Na.
Yan na mga master.
Nakahuli ito. Pitso.
Oy!
Yung mahaba bang isda.
Oy, ayun oh.
Oh, laki.
Ayos, laki mga master. Ayos na yan. Huwag na muna tayo magpalit. At mukhang siniwerte na.
Yan.
Ayun oh. Ayun. Naka 1-0.
Marami na. Sigurado na to.
Magliligpit na at papalitan, nakahuli pa.
Palitan natin ng ano. Dahil baka maputol na dahil may gasgas yung ano.
Yung
Oh, ito.
sa ngipin niya.
Oo.
Ayan na naman mga idol. May pang-abaw-abaw na kaming tatlo.
<laughs> Thank you, Lord.
Na.
Bisugo, puro bisugo isda dito.
Ito.
Oo, ayun. Ayan, si Bad na naman.
Yo, dito na oh.
Bisugo na naman.
Yan.
Ayan o, bisugo. Ayun, yung bertod niya, pang bisugo.
Isubo naman to.
Nakadali, nakadali mga master.
Bisugo lang, bisugo. Tinamaan din. <laughs>
Ayan o, bisugo. Alright. Tingnan nyo guys yung pain, bato lang yan o. Ayan o. Oh, bato lang yan. Ihulog. Yan. Dito tayo sa Misibis. Ayan o, lawak ng karagatan dito. First time maglaot. Ayan.
Hindi. Puting isda oh.
Maripina.
Talakitok.
Hindi, yung tagisi. Yung pinakamasarap na isda. Oh, dito sa kabila. Kalutin ko na.
Ayun o.
Laki oh.
Uy, nakinang-kinang mga master oh.
Isbo.
Oh, parang bukaw na kon.
Sarap ulam yan.
Ay, thank you, Lord.
Sarap niyan.
Ganda ng tama pala, oh.
Ayos. Ayan, dali na naman ng bisugo.
Ayaw ng malalaki, gusto yung bisugo lang. <laughs>
Ito sa akin. Sana makadali to.
Tangigi.
Tangigi or barakuda.
Yun, oh, mabilis umiikot.
Ayan o, pero bisugo.
Yan.
Praise God.
Kuhin mo.
Ayun mga master, sunod-sunod ang huli. Ayun, bato lang ang pain. Ayun o, ito sa akin. Naayos ko pa yung bato. Ayun, malapit na, malapit na. Tingnan muna natin kung ano huli.
Ay, tiki!
Ayun, tiki. Ayun, tiki mga master.
Malaking tiki oh.
Oo, pero masarap yata yung paksiw dyan, prito.
Prito.
Oo, masarap to.
Oh, yan. Sige lang, dali natin yan. Kahit tuko pa yan. <laughs>
Ayan, tuko nga yan tawag yan eh. Lagyan natin ng langgam ng boy.
Yan mga master, fish on na naman. Ako, hulog na naman. <laughs>
Try lang ng try.
Fish on lang sila na fish on. Ayun. Oh! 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 Oy! Fish on na naman itong isa din. Ah, wala. Yun oh.
Yun oh.
Sabi na, para pareho lang. Stripe na talakitok.
Lupit talaga ng pamain ni Master Dad.
Si Bad, mga master. Bisugo na naman yan.
Ay! Hindi.
Ang dahon dito.
O yun, sap-sap. Oh, bagong ah.
Hindi. Talakitok.
Talakitok yan?
Oo.
Ba't ibang klaseng talakitok yan? Talakitok pala yan. Talakitok. Yan ang mga master oh. Yun.
Oo.
So mag-ihaw muna kami mga master. Ayun. Para kami nag-camping nitong tatlo. Ayan. Tapos namumulot kami ng bato. Pangpain namin mga master. Nandito tayo sa may bakawan. Ayun oh. Usok na, niluto na yung maliit na barakuda. Ayan mga master, ang huli. Yan. Ayan, may talakitok pa oh. Oh. Laki nito oh. Talakitok. Yan, puro dami ng ano. Ay, hindi to bisugo. Ang laki ng mata oh.
Hindi. Malaki pala na huli mo oh.
Mag-iimis na sana ako, magjijig ako, kumagat pa. O di, ayaw di magpaiwan. Gusto rin sumama.
Sumama.
<laughs>
Oo. Pag gustong sumama, sasama talaga.
Oo. Yan ang mga master. Ang aming pinaghirapan ngayong umaga. Yan o.
Tikman mo na.
Sariwang isda. Tikman na natin.
Fish on guys. Fish.
Fish on mga master.
Iyan mo, baka tumakbo.
<laughs>
Hindi yan tatakbo, lalangoy yan.
Ayan, fish on. Hatak.
Wow, ang laki.
Yun. Wow, talakitok.
Yan oh.
Laki oh.
Uy, sibad din siya oh.
Solid siya, sibad din to oh. Ayan. Puro sila sibad.
Laglag, laglag.
Laglag agad, laglag. Ayan oh, mga huli. Mga master.
Yan.
Ay, ganun pa rin. Ganda ng mga isda. Ayan. Ang huling huli.
Marupina. Oh. Muntik na malapit na makawala oh. <laughs> Nakapilit pa ng isa.
Nakahabol pa. Tayo si Kapitan. <laughs> Tayo si Kapitan, oh. Uwi na! Eh, Legazpi. Doon pa kami na malayo pa yung uwi namin, malayo. Wala na naman.
Oo.